Lakad, lakad. Work mode na tayo. Kaya maglakad. Maganda ang weather. Walang ulan. Pero super hangin. Ay. Buti lang hindi masyadong malamig ba. Kaya, ano, carry lang. Carry lang, guys. Malapit na ako sa bridge eh. Parang umuulan ng kunti. Sana hindi to lumakas. Kay mahangin. Sus, nako. Nako, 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 nako. Dito na tayo sa bridge, guys. Grabe ang alon, oh. Ang ingay ng alon. Hampas ng alon. Malakas ang ano, hangin. Nagtaligsik na. Kaya paspas tayo maglakad. <clears throat> Buti na lang Friday na bukas. Ay, Friday. Ay, ay, ay. Medyo, ano na talaga, lapit ng summer, guys, kaya hindi na masyadong makulimlim ang panahon. Okay. Makasip-on man ning hangin, oy. Sip-unon man ta. Okay, guys. Let's ano, next time ulit.